Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB.
Galing kayo sa Galing UPLB, Radyo DZLB. Time check.
Time check, anak! Anong oras na ba? 3:25. Uy, preschool na siya. Tatay dapat. Hello, Zeke. See you sa school tomorrow. <laughs> Tomorrow, kasi TTHS ang pasok niya. Yes, preschool. May preschool na ako. Best. <laughs> Uy, teka lang, wag ganun. Hello mga batchmate, kamusta po kayo? Aba, oh, di ba? Fresh na fresh din ang partner ko. <laughs> Welcome back sa Galing UPLB sa mga bagong tutok pa lang. Tayo tumatambay every Friday, 3 p.m. sa Facebook at YouTube channel ng Radyo DZLB, ang Tinig ng Kaunlaran. At sa paborito kong Zeno Radio app, i-update pa lang. <laughs> Uy, pero alam niyo ba yung in-announce ng Facebook, no? Sa mga nila-live natin. So ito, ibig sabihin, itong live natin ngayon, kailangan ma-archive na natin siya within 30 days. So sa mga old live videos natin, 90 days, 3 months, no? Oo, YouTube na po yung magiging ating ano. Pero sana hindi naman magano ng <laughs> YouTube, no? Ay, ano ba yung mga pagbabago sa social media? Eto naman, alamin natin ang mga naging ganap sa kanya nitong mga nakalipas na buwan mula sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension na busy-busy dahil meron silang conference next week. Kamusta naman po ang buhay? Aliyah. Liana! <laughs> Alam mo si Grace, alam niya magkakamali ako. Liana. <laughs> Okay, sorry na. Okay. Kamusta ang buhay, buhay?
Masaya naman po. Fresh na fresh from Feb Fair.
Wow, buti siya nakapag-Feb Fair, no? Sana all.
Busy-busy po kami ngayon sa OVCRE. Kasi nga po merong conference, AgCultivate 2025, mamaya po i-announce po namin iyan. Ay.
Okay, ayos natin daw yung mic. Hindi ka daw siya masyado mapakinggan ni Majeng. Ayan. Oh. Ulitin mo, baka nakikinig si VC Nel. Anong activity niyo?
Meron po kaming AgCultivate 2025. Next week po yan. Mamaya ang detalye.
Yun.
I-fa-flash natin sa ating screen.
Okay. Binabati po natin si Claire Tolentino at si Ana Margarita Palma. Sabi po niya, watch po taga OVCRE Main while preparing the tokens for #AgCultivate2025. Hehe, go Aliyah daw eh. Liana. At si Sally Garcia Orma. Mukhang kasama mo rin to eh, no?
Yes po, from OVCRE.
Ayan. Hello daw po. Ayan.
Hello, Ate Sally.
So ano bang meron sa atin ngayon sa ating Tuklas UPLB?
Meron tayong pag-uusapan, isang laro.
Mahilig ba kayo sa laro, sir, nung bata pa kayo?
Oo naman. Alam mo ba yung mga patintero na laro mo pa ba yon?
Yes, of course.
Tumbang presa.
Langit lupa.
Oo naman.
Anong favorite niyo, sir?
Impyerno?
<laughs> Na laro?
Ah, ano, syempre yung text. Oo, tapos sabi ng parents ko, ano, hindi ka pa papasok sa bahay.
Ah.
Ilalaga ko na ba yan? Yan ba kanilang lunch? Yon.
<laughs>
Oh, mga batang 90s, alam niyo yan. <laughs> Yung goma, ano, yan na lang gagawin mo? Yan ba papakain ko sa'yo? Yan.
Ay, sir, ako naman Jackstone.
Wow.
Very ano.
Well, ako pog. <laughs> Gano'n.
<laughs> Wala ba?
Sosyalan pog.
<laughs>
Anong plastic? Ay, parang dampa, idadampa, gano'n. Oh. <laughs> O bakit ba yung pinag-uusapan mo ay laro? Ano bang meron?
Kasi po ang pag-uusapan natin ngayong hapon ay isang laro. Kasi kasama natin mula sa Language Division ng Department of Humanities at Director din po ng Learning Resource Center, si Assistant Professor Mariyel Hiyas C. Liwanag, PhD. Ma'am Liwanag, welcome po sa Tuklas at Galing.
Good afternoon po. Good afternoon.
Ayan.
Ay, ayun po.
Oh. <laughs>
Kanina nga po napag-usapan namin, ma'am, ay isang laro. Kasi ang ibibida po natin ngayon sa Tuklas ay ang dissertation po ni Ma'am Ayel na pinamagatang Isabuhay, isang larong disenyo para sa mga diskurso ng mga wikang katutubo.
Mhm. Mm.
Unang-una po sa lahat kasi ano, mga classmates, alam nyo ba, na pinarangalan at nakatanggap si Ma'am Ayel ng Gawad Julian Cruz Balmaceda mula sa Komisyon ng Wikang Filipino.
Ano?
Ayan, congrats, ma'am.
Wow.
Thank you po.
<laughs> Nako naman. Ayun po, para po yun sa kanyang dissertation ng Isabuhay.
Mhm.
So, maaari niyo po ba kaming bigyan ng maikling background po tungkol dito sa Isabuhay?
Okay. Passion project ko po talaga to, bago pa yung dissertation, bago pa yung PhD ko. 2017, sinimulan ko na talaga yung disenyo yon, particular para sa klase ko, sa Wika Isa po, no?
Mm.
So, yung Wika, Kultura at Lipunan. Tapos, game-based learning material po siya. So, nakatali po talaga siya sa loob ng classroom. Yun, may serye ng mga playtest na nangyari doon. So, ang dami kong prototype, prototype 1.1, 1.2, 1.3, kasi kada lalaruin siya ng mga estudyante ko bawat semestre, may mga pinipihit-pihit, may mga binabago-bago.
Mm.
Tapos tumigil siya nung pandemic kasi hindi ko alam kung paano ko i-roll out ang isang board game sa isang online setup.
Yeah.
Tapos nagkaroon ng oportunidad na mag-aral ng PhD sa Pamantasang De La Salle sa Manila. Nagkaroon ng oportunidad at oras din para talagang sinupin. No? Hindi talaga to dapat originally yung gusto kong dissertation topic.
Pag-aralan. Mm.
Pero parang yung advisor ko na rin yung nagsabi, oh, ginagawa mo pala yun dati, ba't hindi mo balikan yon? At yun na yung sinupin mo talaga. So, nagkaroon ng oportunidad para sinupin yung laro. So, yun yung ginawa kong dissertation topic. So, yung Isabuhay po ay laro rin po, may laro din sa pangalan niya kasi Isabuhay, you're coming to life of something na nababasa lang nila, mga materials, na usually reading materials, etc. Pero Sa transform siya sa isang anyo na pamilyar sa mga mag-aaral, which is board games. Ang dami naman sa atin. Yun nga kanina, Pogs, Text, bahagi din siya ng childhood ko. So yung Isabuhay ay may laro din sa pangalan niya. Isa kasi it's a cooperative board game. So hindi po talaga magkakakumpetensya yung mga mag-aaral doon sa... Ang kalaban po nila ay yung mismong disenyo ng laro. Tapos buhay kasi patungkol po siya, yung topic po talaga ng board game ay tungkol sa buhay at mga buhay ng mga wika sa Pilipinas, mga wikang katutubo po natin.
Oh.
So, yun. Tapos Isabuhay kasi role-playing game po siya. So, turn-based yung laro. So, may chance yung mga players na sila muna yung gagalaw. Tapos, eventually, yung game master, usually po teacher po yun. Sa kaso ng mga playtest ko, yung teacher, siya rin naman, may turn siya na siya yung bubunot ng mga cards, mga events.
Ayan, no, parang, yan po yung sa screen, no?
Yes po.
Yan po yung Isabuhay.
Opo.
Ayan.
Ano lang po yan, mga alternative materials. Kasi nung dinedesenyo ko rin po yung laro, parang iniisip ko, ano ba yung pinakamadaling i-navigate ng mga guro at saka ng mag-aaral? Kasi nung una iniisip ko, sige, ipa-photoshop ko to, igaganyan ko. Pero na-realize ko baka hindi akma, mahirapan yung mga teachers na i-access yung material. So, yung pagkakadesenyo ko po sa kanila, PowerPoint lang talaga. Yung iba PDF para lang hindi gumalaw yung ibang. So, ang diwa po sa kanya, nung dinesenyo ko po siya, ay gusto ko siya maging open education resource. So, libre po ang ano ko talaga. Libre yung nai-envision ko sa kanya na format. Tapos, ang konsepto ay download, print, laro. Ida-download lang siya ni teacher, ipiprint siya sa, kunwari, yung nakikita niyo po yung mapa, pwede siyang pagtagpi-tagpiin ng mga recycled papel na pinagprintan lang yung likod. Ganun po ang ginawa namin sa ilang mga playtest, as in recycled na po, tapos pinagtagpi-tagpi lang nila. Tapos yung mga pamato ay mga recycled materials lang din, paper mache, tansan, may dumating sa punto tansan, mga sequins, ganun po. Tapos, ang goal sa loob ng laro ay babagtasin po kasi niya yung buong kasaysayang pangwika ng bansa mula pre-Hispanic period hanggang, ang na-cover ko lang po ay hanggang Duterte administration. Mga policies at saka mga socio-political events na directly and indirectly affect language vitality, yung buhay ng isang wikang katutubo. So, ang layunin po sa loob ng laro ng mga players ay mapanatili nilang buhay lahat ng mga wikang ito. Pahirap po ng pahirap din yung game. Kung makikita niyo po, may apat na characters po silang pwede nilang ano. So kahit group work siya technically dahil cooperative game siya, bawat isang mag-aaral may tatanganan siyang character. So meron pong ang guro, ang mananaliksik, ang tagapagtaguyod ng wika, at saka ang ahensya. Mga halo din po ito sa mga karanasan ng mga taong nag-advocate para sa mga wika sa Pilipinas. So, kada isa po sa kanila, meron talagang mga specific roles, may specific skills, may mga strengths sila na hindi makikita sa ibang character.
So, ang mangyayari po ay pinapa-level up dahil humihirap din yung laro. Kailangan rin nilang ipa-level up yung mga characters po nila.
Mm.
So, hindi po siya one session only na laro. Para
Hmm.
Okay.
kung pamilyar po kayo sa mga tipong Dungeons and Dragons, mga ganoon po, ano po siya, serye po talaga siya ng mga, ano tawag dito? Mga sessions. Kasi
And how is the response of our students sa ganyan? Kasi syempre, yung mga estudyante natin, ano yan, yung mga techie na, no? Pero yan, yung medyo traditional pa na laro natin ng mga kabataan natin, paano nag-respond yung mga estudyante sa mga ganitong klase na gamified, no, yung education?
No, originally po talaga, may mga nagsabi sa akin, bakit di mo gawing digital version yan? Kasi digital naman na yung mga mag-aaral natin ngayon.
Hmm.
Pero kapag nung tinasa ko rin siya nung mga playtest ko, hindi lahat naman ng mga estudyante ko may gadgets. Hindi rin, nasa basement po madalas ang classroom namin na hindi <laughs> ganun kaganda ang internet
Internet.
Mm.
connection. So gusto ko maging inclusive yung laro na hindi balakid yung technology na portion. Kaya po siya naging board game. Nakakatuwa, nakakaantig po actually ng puso yung mga nakaraang mga pagbati sa akin kasi marami po ako mga estudyante na hanggang ngayon, oh, parang may reaction sila na, oh my God, yan yung nilaro namin, yan yata yung nilaro namin, etc.
Hmm. Oo.
Mm.
Naaalala pa rin nila kahit ano yung mga characters nila, ano yung mga major conflicts sa laro na naranasan nila. So, I guess meron siyang ganong long term kasi graduate na yung karamihan
Mm.
Oo.
din sa mga nag-playtest nito.
Hmm.
So, unang mga nag-playtest nito. So, nakakaantig din ng puso na hanggang ngayon naaalala pa rin nila yung laro. At saka yung lesson na ini-impart ng laro, which is, yun nga, may mga na marami tayong mga wika sa Pilipinas.
Mm.
May 180 mahigit tayong mga wika sa Pilipinas. Nakalulungkot kasi marami sa mga ito ay nanganganib or namamatay.
Mm.
Mm.
No, napakalakas talaga ng hatak, lalo ng mga banyagang wika pagdating sa papaano ipapasa mula sa isang henerasyon tungo sa susunod yung isang wika.
Mhm.
So, yun, nakakatuwa na may ganoong silang realization hanggang ngayon.
Mm.
Naaalala pa rin nila yung realization na yun.
Ay, nabanggit niyo po kanina na yung pinaghuhugutan talaga nito ay yung mga katutubong wika po dito sa Pilipinas. Bakit at gaano po ba kahalaga na iangat pa yung diskurso po patungkol sa kalagayan ng mga katutubong wika?
Mm.
Nakakalungkot kasi sa totoo lang, nagkakaroon lang kami ng oportunidad na pag-usapan ito kapag buwan ng wika.
Hmm.
Mm.
Diba? Nagkakaroon lang ng ganitong oportunidad pag Agosto. Pero kung tutuusin, napakaraming oportunidad sana na dapat naha-highlight din yung usapin ng mga wikang katutubo.
Mm.
Sa dissertation ko, Ang pinakaprinsipyo talaga na tinanganan ko nung dinedesenyo ko yung laro pagdating sa content ay yung usapin ng linguistic human rights o mga karapatang pantao sa wika. Yung konsepto ng linguistic human rights or yung mga karapatang pantao sa wika, nangangahulugan na ang wika nakaangkla ito sa isang dignified life, no? Isang disenteng buhay. So, ibig sabihin nakatali dito, hindi lang yung usapin ng anong kakainin mo araw-araw, hindi lang to usapin ng identidad mo, kultura mo, nandun din yung usapin ng kumbaga ay mga basic necessities ng buhay. No? Trabaho, oportunidad, edukasyon, etc.
Pero alam, direct, no? Hindi sa Pilipinas eh. Kasi yung gusto ko tanong tungkol din sa wika, 180 plus ang wika natin. Yung unang tanong is, ano ba pagkaiba ng wika at dialekto? Pangalawa, sa ibang bansa kasi, meron ako napanood na video, hindi ko naman alam kung saan lugar. Pero meron doon na tatlong tao na lang yung gumagamit ng lengguwahe nila. So, in terms of the situation in our country, no, sa iba't ibang wika, nandun na ba tayo sa point na meron na bang, sorry for that, namamatay? I mean, yung hindi na nagagamit, hindi na napapasa kasi mas kailangan mas sanay daw mag-Ingles, di ba? Or mag-Filipino. So, paano kaya yung mga wika na, ay, kamusta yung estado o sitwasyon natin pagdating doon?
Unahin ko muna po siguro yung sagot doon sa ano yung kaibahan ng wika at saka dialekto. Dalawa po ang point of view dyan. Una ay linguistically speaking. Kapag sinabi mong sa linguistika na perspektiba, ang tinitingnan sa pagkakalapit ng dalawang wika man to o dialekto ay yung parang cognate sila, yung pagkakalapit. May certain percentage eh, pagdating sa mga salita na dapat pareho sila. Pero hindi mo lang siya pwedeng itali sa ganong perspektiba kasi meron ding tinatawag na socio-political na perspective. Kasi meron tayong mga ilang mga wika na technically magkahiwalay sila na wika, pero in a sense, they want to have unity of some sort, kaisa. So, they consider themselves, ano lang yan, isang wika lang yan. So, may ganong political stand din. As for kung may mga nanganganib, meron po talaga. Kasi parang, kung hindi ako nagkakamali sa datos ng Ethnologue, yung Ethnologue po kasi ang ginagamit din na, I think yun na rin yung marami ng datos hinggil sa mga wika sa Pilipinas. May apat, kung hindi po ako nagkakamali pa, correct na lang po ako doon. May apat na po tayong patay na mga wika na, technically. Ibig sabihin po, Na-associate pa rin nila yung mga certain, yung identity nila doon sa indigenous group nila na yon.
wala nang gumagamit.
Pero wala na pong gumagamit sa generation na yon ng wikang iyon. May mga ganoon pong instances. Nakalulungkot kasi ang hirap buhayin, lalo na kung hindi well-documented yung language. Pero may mga pagkakataon naman na, kung hindi po ako nagkakamali, ang Eskaya ng Bohol, namatay siya for a while, pero dahil well Documented, may attempt po silang i-revive.
Documented. Okay.
No? May mga ganoon po. Marami po nanganganib kasi may iba po na mga wika na yung mga elders na lang po marunong, pero yung mga sumunod na henerasyon ay hindi na po nila naipapasa dahil hindi, yun nga, ang lakas talaga ng hatak ng socio-political, socio-economic kasi parang ang ano nila ay, ba't ko pa ipapasa kung para magkaroon ng trabaho yung anak ko, ito yung mga wikang kailangan niya. Ang hirap din kasi syempre at the end of the day, mga community talaga ang nagde-decide whether they stick to that language o hindi. So, yun.
Kalungkot naman yung ganun, ma'am. Pero at the same time, nakakatuwa na mayroon kayong initiative na gawin po ito bilang mananaliksik dito sa ating unibersidad. On a brighter <laughs> note po, ayan, alam ko excited na ang lahat na malaman kung kailan po ba available ang Isabuhay para sa publiko.
Mabibili po namin to, ma'am. Saan ba namin ito mabibili?
Ay, hindi po. <laughs> Libre po. Ang vision ko po talaga sa kanya ay sana libre siya. Kasi alam ko naman ang pakiramdam ng isang guro. Lalo na, halimbawa ko nasa pampublikong paaralan, tinataguyod natin yung, 'di ba, nakabubuhay na sahod, pero minsan si teacher nakasangla pa ang ATM, 'di ba? Ayaw mo namang, gusto mong dumagdag doon sa aspekto na may mga materyales siyang magagamit ng libre. Lalo na po pag Filipino at yung wika po na usapin, ang hirap po talaga humanap ng libre.
Maghanap ng resources, no?
Na libre. Na libre po.
<laughs>
So, nandun naman po ako sa diwa na gusto ko siyang maging bahagi ng Open Educational Resource. As of this moment po, gusto ko sana i-house siya sa OVCRE. Nag-ausap kami partly ni VC Nel tungkol dito. Usap na lang daw kami ng mas, kumbaga ay masinsin.
Usap tayo.
Kasi syempre, kung i-house po ito, gusto ko naman po talaga sa UPLB. Kasi ang copyright po nito ay under po sa TTBDO natin.
So sabi nyo nga po, no, off kanina, no, before tayo mag-start, ito ay naka-register na, no, tama po ba?
Opo.
Copyrighted na siya under UP. no, UPLB.
Opo, yes po. UPLB.
Pag ano naman, I think nag-guess na natin TTBDO, di ba? Yung developer ay co-owner, tama ba?
Opo, opo.
Nung ano, output.
Co-owner.
Ilo-look forward po natin yan. <laughs> Ayan, bago po natin tapusin itong discussion po natin, moving forward, ma'am, meron po ba kayong ano pang pwede nating abangan para sa Isabuhay or sa inyo po bilang mananaliksik po?
Okay. Yun, mas siguro nakafocus po muna ako doon sa pag-house nung libre nung laro. Tapos mula doon, siguro tingnan natin kung ano pang pwedeng ma-explore. Kasi may iba talaga nagsasabi na sana daw may digital version. Pero syempre, that would need a team. Hindi na siya one-man Or one woman tulad ko na ganun. So, hindi, kailangan din bumuo ng another project for that. Yun.
Kala ko tatanungin mo, Liana, ano bang section sa AMIS sa Wika 1?
Wala po akong wika isa ngayon.
<laughs> Ay, wala. Ayun, yun lang. <laughs>
<laughs> PS21 po ang tinuturo ko ngayon.
Okay. Eh, pero siguro masingit natin bago natin tapusin yung ating interview, si Ma'am din ay director ng
Mm.
Ay.
Learning Resource Center. Ayan, kaya yung mga dating director nandito eh. Oh. I-house na lang daw sa LRC at Cattle, sabi ni former LRC Director Mark Lester Chico. Ayun, may mga ganun pa. So, kamusta LRC? Maliban sa sabi ko nga ay buhay na buhay ang ating, ano ba yung project natin doon? Yung mga aso. <laughs> Yon, Animal Assisted Intervention.
AAE po. Yung Intervention and Education.
Yeah. Kamusta po ang LRC?
Opo.
Ano po ba yung mga pagganap din natin ngayon?
Marami po kaming actually activities na naka-line up po, mga niluluto. Kasi may mga plano rin po kami na, dahil nga po ang expertise ko din po, ay, expertise?
<laughs>
<laughs> Hindi, kumbaga yung interest ko rin po talaga ay nasa gaming, no? So may mga kausap din po ako, pwedeng ilangkap yung usapin ng gaming sa as an alternative way to learn.
Mm. Mm.
So mas ganun po. Tapos syempre consistent naman po ang aming mga first staff. Every day po may naka-duty po kami doon. Oo.
Speaking of yung ginagawa ni Direk, no?
LRC.
Pwede sa ano din, sa EDCOM, no? Sila Sir EJ. <laughs> Gamification ng mga educational materials. Meron pa ba tayong ilang last message siguro ni Direk? Ay, kasi nag-message po dito si VC Jack sa pagbati daw sa'yo.
Mm.
OVCSA, super proud of you. Si Roxanne Joy, si Joy Z, si Jose. Ayan, nakikinig sa ating programa. Si AZ, Cab, at si Maris Diagan.
Yes. <laughs>
Mukhang fan na fan ni ang ating dating co-host, <laughs> si Maris Diagan.
Salamat po sa 28,000 viewers.
Wow, 30 million nga sa akin, di ba?
<laughs> Ay, bumaba pa pala sa...
Yan. Baka may message po si Direk.
Ay, ano po, syempre nagpapasalamat po ako sa oportunidad na ito para maibahagi ko po yung board game na ito.
Mm.
Hopefully, no, maging open siya at saka libre talaga sa mga guro. Shout out po sa Office of the Vice Chancellor for Student Affairs, sa LRC, sa mga staff doon, at saka sa Department of Humanities po.
May nagpapasalamat din tayo, no, Liana, kasi sa atin unang pumayag si, wow, sa mga guestings.
Totoo, oo.
<laughs> No, at makita natin ano ba yung itsura kasi nung sa mga materials na nilabas, no, sa popular articles, sabi ko, no, yung board game na to, eh wala naman ako nakikitang itsura nito.
Mm.
So sa atin unang ipinalabas. Kaya maraming salamat po.
Maraming salamat.
Exclusive. May ganon. <laughs>
Ano naman po, fitting kasi nga UPLB, so
Yeah.
Yes.
dapat mauna po dito. Yun naman din po ang request ko sa mga ibang media, pwede bang mauna muna ang UPLB, sabi ko, saka mga colleagues.
Thank you po. Oo. Yun. At itatry ng mga colleagues. Maganda, ano, no, i-roll out, no, sa UPLB.
Ayan, maraming maraming salamat po, <laughs> Assistant Professor Mariyel Hiyas Liwanag para sa Isabuhay at congratulations po.
Salamat. Thank you.
Okay.
Salamat po.
Maraming salamat po sa ulitin. Eh, meron pa tayong mga ilang paalala.
Meron po, ayan.
Ayan. Sige.
Kagaya ng naipangako kanina, <laughs> Sir RJ, mula po sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension, inaanyayahan po ang lahat na dumalo sa AgCultivate 2025.
Oh, ito na nga yun, oh.
Ito ay magaganap sa February 24 to 25. Next week po ito, Monday and Tuesday, sa Makati Diamond Residences.
Kasama ba tayo dyan, Polly? <laughs> Hindi, no?
Ito po ay inorganisa ng Unibersidad ng Pilipinas Los Baños, Embassy of Canada in the Philippines, Canada's Indo-Pacific Agriculture and Agri-Food Office, kasama ang miyembro ng Philippines-Canada Network for Sustainability.
Mm-hmm.
Ito po ay sarado na ang <laughs> in-person attendance.
Pero, yun.
Pero everyone is encouraged to join via Zoom. Ang registration link po ay, ayan, nasa ating mga screens, bit.ly/agcultivate2025-online-reg. For more updates, pwede pong bumisita sa official Facebook page ng AgCultivate 2025, www.facebook.com/agcultivate.
Ayan. Yun lang.
Yun lamang po.
Yun lang muna kasi busy-busy po talaga yung OVCRE para sa event na yan.
<laughs>
Nandyan din po kami tutulong. <laughs> Yun.
Inaasahan namin yun. <laughs> Ayun, oo.
<laughs> At sa kailan yung Sensaya? Sa Marso naman. Oh, ito mo, busy-busy talaga.
Isa pa yun.
Sensaya at tayo ba ang host ulit? Pero sa atin gaganapin sa Baker Hall.
LSPU. Yes po.
Mm-mm. So abangan niyo po yan sa Marso. Okay, yun lang po siguro. Ano, uwi na. Hindi po. Sa atin po mabalik, makakasama naman po natin ang best friend ng bayan, ang tiyahin ng bayan. <laughs> Hindi naman. Hindi na presidente ng bayan ka pa rin ba? Hindi na. Ni best friend Polly, dahil ipapakilala po natin, i-feature po natin syempre, Tatak DevCom, Tatak UPLB sa pagbalik ng Galing UPLB, Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran.
Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB.